Hello guys, good morning. Sunday ngayon. Attend tayo ng ano. Attend tayo ng charity ride. Nakapangako rin kasi ako eh. Kaya talagang kailangan umattend. Tsaka gusto ko rin naman ano, namimiss ko na rin yung ganito eh.
One pair of pants later.
Dumaan na ba SRC? Dumaan na ba? Wala pa. Ah, baka nasa ano pa. Puntahan ko muna sa... Oh, doon ang meet up namin sa Pinya eh. Ah, puntahan ko muna. Ah, puntahan ko muna. Wala ang SRC dito? Andito. Ah, baka pumunta na doon eh. Ah, ayun. Oh, ayun. Guys, nasa charity ride kami ngayon.
Ituring ang iyong sarili, tagahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim. Kampanang yayanig sa bawat nilalang, magigising ang lupang kulang sa dilim. Ikaw ang magsasabing kaya mo to, tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Whoa, whoa. At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan, Uukit ka ng bagong daan. Oh, oh. Ikaw ang aawit ng kaya mo to. Isang panalangin sa gitna ng gulo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Liwanag! Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Liwanag sa dilim. Liwanag sa dilim.
One pair of pants later.
J-Roa, yeah. No, no. Oh, no, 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 no. Hawakan mo ang kamay ko at dadalhin kita saan mo man gusto. Akong magsisilbing gabay mo. Ipikit mo ang iyong mga mata at lilipad tayong dalawa. Takasan natin ang mundo. Wala nang iba, ikaw lang at ako. Handa kong ibigay ng buo ang puso Ko sa'yo lang talaga, kaya umawa. Sa aking kamay, handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Nating dalawa. Nating dalawa. Nating dalawa. Hawakan mo ang kamay ko. Ako ang iyong baluti sa lahat ng kasakitan mo. Akong magsisilbing gabay mo. Buksan ang iyong mga mata, huwag mong pigilan ang saya. Takasan natin ang mundo. Sa lahat ng oras ay asahan mo. Handa kong ibigay ng buo, kaya ipitan mo ang kapit mo. Sa aking kamay, handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Nating dalawa. Nating dalawa. Nating dalawa.